Puro masayang bagay lang yung mga napag-uusapan namin. Alam niyo yung parang bumalik kami nung dati.
Ikinatuwa ng taga-subaybay ng Grace Family ang napanood nila sa reality show ng pamilya, kung saan pumayag na si Pam na tumira si Merck sa kanyang bahay para sa anak nilang si Wolf. Nagkaroon ng masinsinang pag-uusap ang ina ni Merck na si Aling Christie at si Pam, kung saan nakiusap ang ina ni Merck na mabigyan ni Pam ng pagkakataon ang asawa na maayos nila ang kanilang relasyon para sa kanilang anak. Ayon naman kay Pam, ayon din naman ang kanyang gusto, subalit bago raw niya kakausapin si Merck, ay mas mabuting kausapin muna siya ni Aling Christie nang sa gayon ay masinsinang maiparating ng ina kay Merck ang saloobin ni Pam, lalo na patungkol sa kanilang reality show. Saloobin ni Pam ay napapasama raw kasi ang kanyang imahe dahil sa piling mga video lamang ang pinapakita ni Merck at naaapektuhan siya sa mga negatibong komentong natatanggap. Ganon rin ang saloobin ng matalik na kaibigan ni Pam na si B, na sana raw ay mas piliin ni Merck na maayos ang kanyang pamilya kaysa sa kasikatan dulot ng reality show. Naganap ang masinsinang pag-uusap ni Merck at kanyang ina. Ikinagulat ni Merck nang tawagan siya ni Shun, anak ni Pam sa pagkadalaga, upang ibalita na nakausap na raw niya ang kanyang ina at pumayag na itong makabisita si Merck sa bahay. Kaagad naman pumunta si Merck sa bahay ni Pam. Hindi man katulad ng dati na magkatabi sila sa pagtulog, ngunit anya ay masaya na rin siya na nakapag-usap sila ng kanyang asawa tulad raw noon na puro lang masasayang bagay ang kanilang pinag-uusapan. Saad ni Merck, sobrang na-appreciate ko si Sean. Lalo na nang sinabi niyang kinausap na raw niya ang mommy niya. Kasi si Sean, kahit hindi ko yan tunay na anak, mahal na mahal ko talaga yan. Kumbaga hindi ko siya tinuring na hindi ko kadugo. At hindi mahirap mahalin si Sean. At hindi ako magsasawang mahalin siya. Hindi raw niya nakitang mali ang magmahal ng single mom at ipapakita niya sa asawa na hindi pagkakamali ang pagpili nito sa kanya. Mamahalin raw niya ng buong puso ang anak ni Pam sa pagkadalaga. Sa ngayon ay okay na raw siya at hindi na niya muna ipipilit ang mga bagay na gusto niyang mangyari. Kasi anya ay tama naman ang kanyang asawa na kapag pinilit nila ang mga bagay-bagay ay lalo lang silang mahihirapan. Sobrang naramdaman raw niya na namiss siya ng asawa ng panahong niyakap siya nito. Sa kanilang pag-uusap ay naging masaya lang sila at pansamantalang nakalimutan ang kanilang problema. Pagpapatuloy ni Merck, sa totoo lang sobrang naramdaman ko na namiss niya ako noong mga panahon na niyakap niya ako. Masaya kaming nag-uusap, nakalimutan na nga namin yung mga naging problema. Puro masasayang bagay lang yung napag-uusapan namin. Alam niyo yung parang bumalik kami sa dati. Bumalik kami sa umpisa na puro good vibes lang ang napag-uusapan namin. Nag-decide muna kaming dalawa na magsama para kay Wolf. Kasi talagang baby pa si Wolf para mapunta sa broken family. Kumbaga hindi man kami magkatabi, at least mapaparamdam namin sa bata na kumpleto pa rin ang pamilya niya.